Pugaan mo.
Ayusin mo ang laba mo.
Diyan mo lang, oh. Kusuton mo, arugon mo kanya. Dali, diyan mo sa tubig. Tapos kusuton mo.
Laba, laba. Lumaba ka, lumaba ka. Lumaba ka na, dali na, lumaba ka na.
Laba na, dali.
Lumaba ka na, dumali ka na.
Labahan mo na, dali na.
Labahe, labahe.
Ate, mati, labahe.
Laba, kusota, kusota. Kada kusota, dali.
Ati, dani, ati.
Laba na, laba.
May masabon.
Basog na lamang ako. An maluto. Abi lang kadako ng sinap.
Nagrarabas si Maluto. Nagkakan ako, nagngunguya ako. Nagngunguya ako.
Oh, sampay na daan niya.
Saan mo ilalaag yan?
Garugurang. O, linta. Linta, ta sinarampay. Bako dyan!
Ay! Sinalak naman sa anak!
Oh.
Sampay, mahulog yan, be, mahulog.
Hindi nga mahulog na. Nagsampay na! Ano man sa gapo?
May marigde.
Mation nga, nilinga daw ang laba mo.
Nga, maati pa.
Labahe, labahe.
Ate na.
Labahan mo, dai pa, mation pa. Lumaba ka pa, ta mation pa ang tuwalya, mation. Labahe. Labahan mo.
Yan.
Yan.
Pakarhaya, banlawi, banlawi.
Saan si Bra?
Hain si Bras?
Hain.
Huni ho.
Brasin mo, Noy.
Halit na. Huto na, huto na, huto na. Kuha na si Bras ho. Dali, Bras eh. Magbras ka. Dumali ka ha. Pakarhaya ta huto na si Bras ho.
Di brush na, brush.
O, am huto na si Bras ho, nahulog na. Huto na si Bras sa lubot mo ho. Dali na. Kuwaon mo. Dali na, kuonon mo. Dumali ka.
Magbras. Bras. Brason mo. Oh, yan na. Oh, yan na. Oh, yan na. Oh, uncho, oh. Munyitiro ka. Yan na.
Hindi, dali.
Magbras ka, maglaba ka na lang, hindi. Maglaba ka.
Malaba daw siya.
Brasa, brasa. Yan. Sige, bras. Magbras ka ngani. Huslaon man eh. Yan.
Garo mas may isip pa si Nonoy.
Garo gurang.
Kaysa kisak.
Garo gurang. Garo gurang ini.
Itain mo yan tumang kisak.
Garo gurang, pati ilang lalaban ng aki ko. Ay, ang apo ko, borinita niya.
Sige daw.
Pakarhaya ang paglalaba mo. Pakarhaya. Pakarhaya. Banlawi na. Banlawi na. Dali na. Bumanlaw ka na, akin ang brush.
Ma, videoan mo kami.
Dali na, oh. Maihi da siya. Oh, huya, huya na. <laughs> Bibidyohan ko ta na maihi na.
Pati ang dila, oh. Pati.
Lumaba ka. Lumaba ka na, damali-dali ka. Pakarhayan laba mo, huni ang brush, ho. Huni, ho.
Sabunan mo.
Ay, nasabon mo.
Sabon.
Manang sabon.
May na. Brasin na lang. Barasan mo na lang.
Brush mo na lang.
Brushan mo, ilag mo ito. Brushan mo. Tapos, brushan mo. Alon mo ning maati na iyo. Iyo.
Dali na, brasa, brasa.
Ini naman, ini naman maati. Sa tahaw, oh. Tanggalan mo yan, ati na ni, ni. Tanggalan mo yan, ha. Oh.
Pero gurang.
Arog ka na yung pag-brush, oh. Oh, tanggal baga si ate?
Itaid ng kisak. Pero may mas isip, may isip pa siguro ni Nonoy kaysa kisak. Ano?
Maglaba na. Tao na siya maglaba.
Sa akin na, Kayla.
Yo. Garo sabi ko, ang pag-iisip ko, ano daw sabi ko niya, ita ano kani ang isip. Garo, dai mo maaraman kung sakit pa.
Naka-vertical ka, Cho?
Dai. Ang problema na lang kay nagkakaurudo sa short.
Makango yung buta.
Maski kay napapaudo na habang maghali.
Dali na, banlawi na. Dai mo pagkaagyan ta mahulog yan ang brush. Kag mo, igdi ka niyo, digdi ka niyo. Akin na. Dali na. Dali na, banlawi na. Banlawi na. Banlawi.
Ano, malinig na.
Malinis na? Banlawi na, digdi ka niyo, banlawi. Banlawi na dyan, banlawi na.
Ya, maputi na pag ano. Aw! Maputi na.
Banlawi na, dali na.
Puti na.
<laughs> Nag-Muslim na.
Muslim ka na, Noy? Muslim ka na?
Banlawi na yan, banlawi na. Banlawi na yan.
Ano? Maano ka? Ano ka?
Banlaw.
Banlawi, banlawi, banlawi.
Yan, dyan mo na.
Banlawi na dyan.
Ulit, ulit, ulit.
Nonoy, igdi ka lang.
Mataba pa yan, Nay. Mataba pa yan si Andrew.
Malo si Andrew, kadakula.
Ano man? Boboy! Punyetero ka, magkakarastahan ka dyan sa sadit. Mababaw.
May gapo dyan.
Kago. Ate! Punyetera ka pag nagkahurulog ka dyan.
<laughs> May mga gapo dyan.